Hello everyone! Tara nang humigop ng mainit na sabaw sa malamig na panahon guys. The all-time favorite soup ng Pinoy, tinolang manok. Tara guys, samahan niyo ko sa aking pagluluto. Ayan ang ating papaya. This time guys, dahon ng sili muna ang partner natin sa papaya. Ayan ang ating mga rekado, luya, bawang, kamatis at sibuyas. At mayroon tayong tanglad sa terrace. Isang kutsa muna natin guys para mas malinamnam ang ating tinola.
Smells yummy.
At naglagay ako guys ng konting suka para medyo maasim siya ng konti na hindi siya nakakaumay. Nagpakulo nga pala ako ng tubig guys. Siya kong sinabaw dyan guys para mabilis tayo makaluto guys. Natutunan ko yan guys sa technique sa aking dalagas. Pag nagmamadali ka guys, nag, lalo na pag may sabaw yan, magpakulo ka ng tubig, yun ang isabaw mo. Mabilis talaga makaluto guys. Pagkalagay ng dahon ng sili guys, patayin agad ang apoy para hindi mag-overcook guys. Ready to serve, kainan na. Ang sarap ng mainit na sabaw sa malamig na panahon. Thanks for watching guys. Till my next video. Bye-bye. Ingat po ang lahat.